Assalamualaikum guys, ngayong araw nandito po tayo sa Manalipa Island. Nandito po tayo para kumuha ng niyog. Medyo matagal na po tayo hindi nakapunta dito. Kaya sumama na ako agad sa pinsan ko. Yung niyog na makukuha namin, gagawin po yung gamot. Hindi ko lang po alam kung gamot para saan yan. Mamaya ipapakita ko sa inyo anong klaseng niyog po gawing gamot. Habang nasa laot po kami, inabutan pala kami ng ulan. Biglaan po kasi ang pupunta namin dito. Sa sobrang pagmadali namin, pati senelas ko naiwan. Ipasyal ko muna kayo.
Tignan nyo ang ganda ng tanawin guys, oh. Inutusan po ako dito para kumuha ng niyog na kung tawagin ay katabagan. Hindi ko alam kung gamot para saan to guys.
Tignan niyo po yung pinsan ko sa taas. Sanay na sanay po yan umaakyat ng niyog. Umaakyat din po ako ng niyog noon. Pero mataba na ako ngayon, kaya hindi na pwede.
Sige na!
Nailo lano so. Nailo.
Ma, erin sini, lahing eh!
Langkol.
May pinapakukuha lang po sa atin ngayon na ano, niyog. Panggamot daw sa maano. Hindi ko alam kung para saan yan.
Ito po ang sinasabi kong niyog daw to. Pero dapat ganito ang kulay. Mahirap kasi hanapin kung ganitong uri ng niyog. Tinesting lang namin yan kung ito na ba ang hinahanap namin. Kaya hinanap na ng pinsan ko yung matandang niyog na sa taas. Yung pwede ng kayurin. Kasi yung kukuhanin kasi yung gata niya.
<laughs> Hindi natakot ang hayop na to. Yan po ang bangka namin, no, sa kabila. Pero magpapalit kami ng sasakyan mamaya. Kasi hindi daw malakas yan. <laughs> Saglitan lang pinunta namin dito guys. Kaya pauwi na lang kami. Tapos na kasi yung kinuha namin ano, niyog. Kaya daw panggamot. Yun ang sasakyan namin papunta doon. Nagpalit kami ng ano, ng bangka.